Today, medyo wala ng mga pollen, so kailangan na natin maglinis sa patio. Tara na!
Every spring, ito yung lagi namin ginagawa dito sa Maryland. Kapag medyo tapos na ang pollen, eh kailangan na talagang maglinis. Dahil kung hindi mo yan lilinisan, napaka-alikabok at saka kulay green talaga yung pollen. 2 weeks ago, tinanggal ko na yung mga kutsyon and then nilabhan ko na rin yung mga cushion covers. At today, gagamitan natin ito ng power wash para mas madaling matanggal yung pollen. Ito yung talagang isa sa mga tools na gusto ko. Dahil ito talagang natatanggal talaga yung stain na nasa bato. At saka isa na rin talaga sa nagustuhan ko dito sa power wash is effortless talaga. Itututok mo lang siya and then, ayan, mawawala na yung mga nakadikit sa bato. At syempre, lilinisan ko na rin itong fountain na ginawa ko. Ginawa ko to 5 years ago. Itong fountain na ito ay hindi talaga siya fountain. Ito lang ay yari sa malaking flower pot. And then, binutasan ko yung nakapatong dito. Saktong-sakto dahil kapag pumupunta ako ng ukay, may nakita rin akong water pump. So, yun ang ginamit ko dito. Ang laki-laki nung water pump na nandito. Pero nabili ko sa thrift shop ng $1 lang. Kami ni Michael, talagang mahilig kami sa fountain. Kasi nakaka-relax siya kapag naririnig mo siya. So, etong patio na nilinisan ko, ginawa ko din to 2 years ago. And then, eto naman na DIY ko na fountain, ginawa ko siya 5 years ago.
Sa ngayon, hindi pa siya pantay. So, ang goal natin ay pumantay yung overflow ng tubig.
At ngayong pantay na ang overflow ng tubig, pwede na natin ilagay yung mga bato. Nilagyan ko rin ito ng konting accessories. Nabili ko lang ito sa Dollar Tree. Yes po, $1.25 a piece lang ito yung decoration. Pero made in plastic ito, so kahit na mabasa siya, okay lang.
Hey, Ruth. What are you doing?
At after nga nating maglinis, eto na, nakatapos na rin tayo sa wakas. Dito sa backyard namin ay talaga naman rinig na rinig mo ang huni ng mga ibon. Sobrang relaxing.
After nga ng ating paglilinis, eto, tatagay muna tayo. Tagay na! Rinig na rinig mo yung flow ng tubig. Napakaganda ng kapaligiran, maaliwalas at medyo malamig. Saktong-sakto ang tagay today.
Tagay na!
At ganito naman ang itsura ng patio kapag gabi.